Marahil halos lahat sa atin ay may mga utang sa ibang tao. Nariyan ang utang na loob at lalong-lalo na ang utang sa pera. Kung saan nagagawa ang mangutang dahil kadalasan kinukulang o wala tayong sapat na pambayad sa isang bagay na gusto o kailangan natin. At ang kalimitang nagiging rason dito ay kulang ang ating sahod o pinagkakakitaan, matagal pa darating ang inaasahan nating pera, at kung ano-ano pang dahilan. Gayunpaman, pinipilit natin bayaran ito kahit pa kung minsan ay may tubo ang ilan sa ating inutang. Ngunit sa kwento natin ngayon, isang ina ang pinambayad utang ang anak kung saan hindi para magtrabaho, kundi para gahasain siya ng taong pinagkakautangan ng ina. Ang mas nakakadurog puso pa, maliban sa paggahasa sa batang si Shania, pinatay pa ito. Sino nga ba ang gumahasa at pumatay kay Shania? Nabigyan kaya ng katarungan ang kanyang pagkamatay? Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Shania Nicole Davis o kilala sa pangalang Shania ay pinanganak noong June fourteen, two thousand four sa Fayetteville, Cumberland County, North Carolina, U S A. Ang kanyang mga magulang ay sina Bradley Lockhart at Antoinette Davis. Sa hindi malamang dahilan, ang mga magulang ni Shania ay nagkahiwalay. Kaya siya at ang kanyang kapatid na lalaki na si Carl Davis ay nasa pangangalaga ng kanilang inang si Antoinette. Ang mag-ina ay magkakasamang naninirahan sa Fayetteville, North Carolina, kasama ang kapatid ni Antoinette na si Brenda Davis at ang boyfriend nitong si Jeroy Smith. Inilarawan ang limang taong gulang na si Shania bilang isang batang masiglahin, masayahin at malambing sa kanyang kapatid at ina. Noong five thirty ng umaga ng November ten, two thousand nine, nakarinig ng kakaibang ingay ang magkasintahan na Brenda at Jeroy sa kanilang bahay. Ang ingay ay parang may gustong pumasok sa kanilang mobile home. Makalipas ang tatlumpung minuto, tuluyang nang nagising ang magkasintahan nang biglang pumasok si Antoinette sa kanilang kwarto. Pumasok si Antoinette sa kanilang kwarto upang ibalita na nawawala ang kanyang anak na si Shania. Dahil sa narinig ng magkasintahan, sinabi agad ni Brenda na dapat na silang tumawag ng pulis. Ngunit sumagot si Antoinette na hanapin na lang muna nila umano ang anak.
Pagkatapos, lumabas na si Antoinette ng bahay upang hanapin ang anak, habang si Brenda naman ay kinausap ni Carl ang labing isang taong gulang na lalaking anak ni Antoinette. Ayon kay Carl, bago mawala ang kanyang kapatid na si Shania, napansin niya ang isang lalaki na pumasok sa kanilang bahay. Dahil sa narinig, nakiusap muli si Brenda kay Antoinette na tumawag na ng pulis. Subalit nag-aalangan pa ito kaya tumanggi muli ito sa alok ni Brenda. Gayunpaman, makalipas ang isang oras na paghahanap at pagpipilit sa kapatid na tumawag na ng pulis, napapayag na ni Brenda ang kapatid na tumawag na ng pulis upang makahingi na ng tulong. Pagkarating ng mga pulis, agad na kinausap ang bawat miyembro ng pamilya upang makakuha ng ilang impormasyon. Sa panayam kay Antoinette, sinabi niyang wala siyang ideya kung anong nangyari sa kanyang anak. Habang ang magkasintahan naman ay sumagot na nalaman na lamang nilang nawawala ang pamangkin nang sinabi ni Antoinette ang nangyari sa anak. At binanggit din nilang dalawa na may napansin umano si Carl na may pumasok sa kanilang bahay. Matapos ang mga pahayag ng pamilya, nag-imbestiga kaagad ang mga pulis sa paligid kasabay ang paglabas ng Amber Alert. Sa kabutihang palad sa isang malapit na hotel, may nakakilala sa mukha ni Shania at nagbigay sila ng impormasyon na parang nakita na nila ito sa hotel. Nang makuha ng pulisya ang impormasyong ito, agad na sinuri nila ang C C T V ng hotel. Makalipas lang ng ilang sandali, nakakuha naman sila ng dalawang C C T V footage mula sa hotel. Sa footage, makikita si Shania na buhat-buhat ng isang hindi pa nakikilalang lalaki. Kaya muli nilang kinausap si Antoinette upang tanungin kung kilala niya ang lalaki sa footage. May binanggit na unang pangalan si Antoinette, ngunit malayo ito sa lalaki sa video. Pagkatapos, sinabi naman niya na posibleng gumawa ng masama kay Shania ay ang dati niyang kasintahan at ama mismo ng kanyang anak. Kaya naman agad na inimbitahan ng mga pulis ang amang si Bradley. Subalit mali-muli ang impormasyong ibinigay ni Antoinette dahil nakapagbigay ng alibay si Bradley. Sa ikatlong pagkakataon, nagbigay na ng tamang pangalan si Antoinette. Ito ay si Mario Andretti McNeil, tatlumpu't dalawang taong gulang, nakatira sa Fayetteville, North Carolina. Si Mario ay ang dating kasintahan ni Brenda. Kaya dahil sa impormasyong nakuha, agad na inimbitahan ng mga pulis si Mario. Sa istasyon, hindi na nahirapan ng mga pulis na makipag-usap kay Mario, ito ay marahil sa kuha ng C C T V footage. Kaya batay sa panayam ng mga pulis sa kanya, noong gabi ng November nine, two thousand nine, siya ay kasalukuyang nasa kanilang bahay kasama ang kanyang kasintahan at anak. Habang nasa bahay, naisipan niyang gumamit ng pinagbabawal na gamot at uminom ng alak. Pagkatapos niyang gawin yon, naisipan naman niyang mag-text sa mga iba't ibang babae na nakasave sa kanyang telepono.
Nang kalaunan, naisipan naman niyang magpadala ng text message sa kanyang ex na si Brenda. Ilang sandali, tinawagan na niya ito. Subalit ang telepono ni Brenda ng mga oras na yon ay naka-off. Nang hindi niya makontak ang dating kasintahan, sinubukan niyang tawagan ang isa pang taong nakatira doon. At ito na nga si Antoinette na hindi naman siya binigo na sagutin ang kanyang tawag, kaya silang nagkausap. Patuloy sa kanyang salaysay, hindi niya dinukot si Shania at kusang ibinigay umano ni Antoinette ang kanyang anak sa kanya. Dahil sa mga pahayag ni Mario, kaagad na kinausap muli ng mga pulis si Antoinette. Sa pagkakataon na to, isang nakakabiglang pahayag ang kanyang isiniwalat. Ayon sa kanyang mga pahayag, na aking isasalin sa Tagalog, ibinigay ko siya sa kanya para mabayaran ang two hundred dollars na dapat ay makikipagtalik lang siya. Nabatay sa unang pagsisiyasat, nagkautang si Antoinette ng pera para bumili ng pinagbabawal na gamot. Gayunpaman, ito ay pinabulaanan ni Attorney Billy West, abogado ng Cumberland County District. Dahil ang pahayag umano sa kanya ni Mario na binigyan niya si Antoinette ng pera para sa pagkain at para sa pambayad ng hotel na matutuluyan nilang mag-iina pansamantala. Ngunit ang perang hiniram ni Antoinette kay Mario ay tuluyan ng hindi na nabayaran. Kaya nung araw na nawala si Shania, tinawagan ni Mario si Antoinette upang singilin ito. Pinapili siya ni Mario kung babayaran siya o makikipagtalik. Ang inalok ni Antoinette ay hindi ang kanyang sarili, kundi ang kanyang limang taong gulang na anak na babae na si Shania. Kaya sa madaling salita, ibinenta ni Antoinette ang sariling anak kay Mario upang pambayad utang. Matapos ang mga pahayag nina Antoinette at Mario, pareho silang inaresto. Samantala, sa panahon ng paglilitis kay Mario, sinabi niya na hindi niya naaalala kung saan eksaktong iniwan niya si Shania. Gayunpaman, sinabi niya sa kanyang abogado na iniwan niya ang bata sa isang lugar sa Route eighty-seven sa pagitan ng Spring Lake at Stanford, malapit sa ilang berdeng portable toilet. Dahil sa pahayag na yon, mabilis pinuntahan ng pulisya ang lugar. At agad silang nagsimula ng malawakang paghahanap na kinabibilangan ng mga opisyal mula sa Virgin Islands na bumibisita sa North Carolina na may mga dalang trained dog. At ang isa sa mga opisyal na ito ang nakakita sa bangkay ni Shania na nakatago sa ilalim ng isang troso. Nang matagpuan ang bangkay, agad na isinailalim ito sa isang autopsy. Batay sa resulta ng autopsy, ang bata ay ginahasa pagkatapos ay sinakal hanggang sa ito ay mamatay. Noong May twenty-four, hinatulan si Mario na nagkasala ng patong-patong na mga kaso.
Ito ay kidnapping, murder, human trafficking, sexual servitude, pagkuha ng mga malaswang kalayaan sa isang menor de edad at sex offense of a child by an adult offender. Kaya siya ay sinentensyahan ng kamatayan. Samantala, nung panahon ng paglilitis, si Antoinette ay buntis. Kaya hinintay muna siyang manganak, kinuha ang bata sa kanya at inilagay ang sanggol sa foster care. Sa paglilitis, siya ay hinatulan din ng patong-patong na mga kaso. Ito ay second-degree murder, human trafficking, conspiracy, kidnapping, sexual offense, sexual servitude at pagkuha ng mga malaswang kalayaan sa isang menor de edad. Bago basahin ang hatol sa kanya, nagbigay siya ng ilang mga pangungusap. Ayon sa kanya na aking isasalin sa Tagalog, gusto kong sabihin na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko na kasama ang aking mga anak. Hindi ko sinabing ako ay isang perpektong ina, ngunit ako ay isang mabuting ina. Ginawa ko ang dapat kong gawin para masiguradong ayos lang sila. Hindi ako humingi ng tulong mula sa sinuman. Matapos ang kanyang pahayag, sinabi ng Superior Court na si Jim Ammons na, nailigtas mo sana ang buhay ng iyong anak na babae, ngunit hindi mo ginawa. Nagkaroon ka ng oras, pagkakataon at paraan para iligtas ang buhay ni Shania, ngunit hindi mo ginawa. Hindi ka mabuting ina. Matapos ang paglilitis, si Antoinette ay sinentensyahan ng hindi bababa sa labing pitong taong pagkakakulong sa bilangguan. Hanggang sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Shania Nicole Davis. Ako po si G. Maraming salamat.